Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, gabi o tanghali, anumang oras po na mapapanood po ninyo itong ating uh, programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At syempre, magandang magandang araw din po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, lalong-lalo na po sa abroad at sa anumang panig ng ating mundo. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Okay, sa araw pong ito o sa gabing ito o anumang oras mapapanood ninyo ang programang ito ay pag-uusapan po natin yung uh, naging reaksyon po ng uh, Philconsa. Okay, Philconsa. Na kung saan po, mga minamahal ko mga kababayan, ay talaga pong isa sila sa nag-react sa ginawa pong uh, o sa naging hakbang po ng Senado sa naganap po na bangayan o sa naganap po na usapin uh, o mga kaganapan dyan po sa Senado. So ayon po kay retired Chief Justice uh, Renato Puno, no? Uh, siya po ang uh, kumbaga eh uh, pinuno ng Philippine uh, Constitution Association. No, siya po ang kumakatawan at uh, siya po ay nagsalita hinggil po sa naging uh, uh, desisyon po ng uh, Senado diyan po sa uh, naganap na usapin patungkol po sa impeachment trial laban po kay Sara Duterte. So ito po ay kaugnay sa naging hakbang po ng Senado na ibalik sa Kamara ang article of impeachment ni Sara Duterte. So nagbabala po ang uh, Philconsa sa mga senador uh, dyan po sa Senado na kung saan po ay nagbabala ang Philconsa sa epekto na ginawa ng Senado na magreresulta daw ng mga alalahanin sa konstitusyon. Dahil po dito, nanawagan po ang Philconsa sa Senado na panatilihin ang kanilang constitutional duty, no? At ituloy ang impeachment trial na naaayon sa konstitusyon at rule of law. So, Kung makikita po ninyo mga kababayan, ano, mismong uh, grupo po ng uh, Philippine Constitution Association o PhilConsa ay nanawagan na po. So hindi lang po yung uh, ibang mga grupo. Mismong yung grupo po na kung saan ay pinag-aaralan po nila ang tungkol po sa konstitusyon ng ating bansa ay nanawagan. So bakit ba sila mananawagan? Dahil sa nakikita po nila na masisira po yung mga batas na kung saan ginawa ng Kongreso o ginawa at nabuo na kung saan ay dapat panindigan, dapat ay sinusunod ng sino man kahit pa ikaw ay presidente. So sa nakikita ko po mga minamahal ko mga kababayan, kaya po sila ganito mananawag, manawagan dahil ayon nga po sa kanila, kaya po sila nanawagan na panatilihin ang kanilang constitutional duty dahil nakikita po ng PhilConsa na lumabag sila at hindi nila tinupad, hindi nila ginawa, o hindi nila sinunod, o hindi nila uh, ginawa yung mandato nila bilang mga judge sa magaganap sanang uh, impeachment trial laban po kay Sara Duterte. So sabi po dito, eh magkakaroon daw ng uh, alalahanin ha, ang mga gumagamit ng batas ng ating bansa tungkol sa konstitusyon. Magkakaroon talaga sila kasi binabali, sinisira. So maaaring ito po ay uh, kumbaga gamitin na dahilan ng iba na oh bakit naman yung ano eh di ba eh, sila nga hindi nila. So ang ibig sabihin po dito baka pamarisan. Ha? Ang ibig sabihin po dito ng PhilConsa, kaya sinabi nilang magkakaroon ng alalahanin dahil baka yung uh, ibang mga abogado o yung ibang uh, gumagamit ng batas ay hindi na nila magamit ng tama ito at magiging uh, kumbaga sa ano eh mas susundin pa ng uh, iba yung mali kaysa sa tama na pinapatupad ho ng batas. No? So kaya nag- nag-aalala sila kasi mismong mga senador natin ang bumabali sa konstitusyon na dapat sana ipinatitibay pa nila. So pero sa totoo lang nakakalungkot dahil narinig naman na natin yung sinabi po ni Chiz na uh, hindi ko papakinggan, hindi ko susundin yung mga uh, gustong uh, ma-impeach si Sara o si Vice President Sara Duterte, sabi niya. Hindi ko papakinggan ang kanilang mga panawagan, susundin ko ang pinag-uutos ng batas. Pero lumalabas po ngayon, halos lahat po ng mga asosasyon na mayroong kaugnayan sa batas, lahat po ng grupo, mga mga philosophy, mga mga profesor patungkol sa batas ay umalma po.
At, nag, at nagtatanong kung saan kinuha, saan hinugot ni Escudero yung sinasabi niya ang sinusunod lang niya ay batas. At ang tanong, kaninong batas yung sinusunod niya? Batas ba ng bansang ito o yung batas na gustong ipagawa ni Sara Duterte sa kanya? So yan po ang tanong. Kasi kung titignan ho ninyo, hindi naman po mag-aalmahan yung mga asosasyon na to. Hindi po mag, uh, magsasalita ng ganito to. Siyempre, ang mapapahiya po dyan si Escudero. Pero napilitan po na magsalita, excuse me po, itong si uh, retired Chief Justice Renato Puno, dahil nakikita niya bilang isang huwes na, teka, mali. Mali yung ginagawa niya. Kaya nga po mga minamahal ko mga kababayan, uh, hindi na po nakatiis si uh, Senador Tito Sotto dahil po sa sa ginawa ni Escudero, di ba? Kung maalala ninyo, nagpalabas po si Senador uh, Tito Sotto ng kanyang pahayag tungkol po dito po kay Chiz Escudero. At ang, nala, ang naalala ko sa sinabi niya, eh, kung takot ka, kung duwag ka, eh huwag kang magsenador. So, matindi po yung kanyang sinabi tungkol po dito kay Escudero. Ito, panoorin po natin.
Wala kang karapatang maging senador. Takot ka pala eh. Di ba? Hmm. Dapat. Eh, hinalal ka ng taong bayan, eh. Represent mo yung taong bayan. Ganun dapat ang uh, attitude mo. Hindi yung takot sa isang politiko o takot sa paman. Kasi eh, napakasagwa naman, napaka, napakababa naman ng uri ng, ng politiko natin pagka ganun.
So, yun po, mga minamahal ko mga kababayan, malinaw po, no, na talagang ipinamukha po ni Tito Sotto o ni Senador Tito Sotto kay Chiz Escudero na wala kang karapatan na maging senador, wala kang karapatan na maging kung duwag ka, kung takot ka. Parang nakikita po kasi natin, talagang parang yung ginagawa ni Chiz ngayon ay para siguraduhin na ligtas siya, na walang, walang, walang mga Duterte na maging istorbo sa kanya kapag uh, hindi niya tinuloy ito. Diba? Kasi sabi niya, hindi na ako tatakbong senador. Siguro isip-isip niya, wala na akong kapangyarihan doon, wala na akong ano, baka mamaya eh, balikan ako ng mga Duterte, baka mamaya dahil dahil pinasa ko to, tinuloy ko to, eh mamaya singilin ako ng mga ng mga D D S. Kaya nasabi ngayon ni Tito Sotto dito po kay Chiz Escudero, ay wala kang karapatan, wala kang ano na uh, hindi ka bagay na maging uh, ano diyan, maging pinuno kung takot ka. Sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, kahit ano pang sabihin ni Chiz, ngayon ko lang nakita, ngayon ko lang din nahalata na talagang may mali siya.
Yung uh, seventeen o eighteen na senador, may mali sila. Dahil halatang halata na hindi sila nagbabasa ng batas. Eh biro mo, sumunod lang yung eighteen ito. Hindi nila alam na titirahin ng lahat ng mga organisasyon na may alam sa batas si Chiz. Kumbaga sa ano, eh, para silang sumama kay Chiz na hindi nila alam kung saan sila at ano ang patutunguhan ng naging desisyon ni Cayetano at ni Chiz. Sumunod lang sila, taas lang sila ng kamay. Ngayon, kanya-kanya po sila ng hugas. Kanya-kanya po sila ng rason. Kanya-kanya, halatang hindi po sila nagbabasa ng batas. Mukhang mas busy silang magbilang ng pera ng taong bayan kaysa magbuklat ng libro at alamin kung ano ang nakasulat sa saligang batas. Yan po ang nakikita ko, mga minamahal ko mga kababayan. Nakakalungkot pong isipin, no? Na hindi lamang po ang Philconsa ang nagsasabi, kundi yung mga may, uh, kumbaga sa ano, yung may akda mismo, no? Kundi ako nagkakamali, teka lang po, tanggalin ko lang itong uh, aking uh, oh, mismong si ano, si Attorney Christian uh, Monsod, ha? Isa sa mga bumalangkas po ng nineteen eighty-seven Constitu- uh, Constitution, ayon sa kanya, tila dinidiskaril daw ng ilang senador, judge ang impeachment proceeding. Ha? So, biro mo ha, magtataka ka, bakit kailangan nilang idiskaril? Bakit nila kailangan ganunin? Bakit nila kailangan na, na ganunin yung pamamaraan para lamang uh, hindi matuloy yung impeachment, uh, ano na yan, sandali lang po ah. Meron lang po akong dinikit dito sa aking, uh, okay. Oh. Biro nyo, mismong si Attorney Christian Monsod na po ang nagsabi at nahalata niya na teka, mukhang dinidiskaril ng uh, ng uh, mga senado ng mga senador yung impeachment trial na to. Anong dahilan? Samantalang ito ay hindi naman uh, diretso sa pagkakakulong o sa paghuhusga kay Sara, kundi ito'y uh, pag-aaralan mo na, titignan mo na, pagbabatayan ng ebidensya ni Sara, ebidensya ng nag-aakusa sa kanya. So, mahalata mo na na parang may tinatabunan talaga sila. Mahalata mo na may kinakatakutan sila na baka, di ba? So, ayon naman din po kay uh, uh, kumbaga dito po sa isang attorney din na si, kundi ako, yeah, si uh, ano pa rin pala to, si Attorney Monsod, no? So, sabi dito, labag umano ito sa constitutional provision na isang impeachment complaint lamang ang maaaring ihain sa loob ng isang taon. So ito po yung naging uh, kumbaga rason nila. Pero sabi po ng uh, lahat ng uh, uh, attorney, lahat ng judge, lalong-lalo na yung may alam tungkol po sa uh, uh, konstitusyon ng ating bansa, mali yun. Hindi pwedeng irarason nila na labag yung ginawa ng Kamara dahil ang sabi ng saligang batas isa lang, pero naging tatlo, apat. Ginawa nilang rason yun. Pero ang sabi, eh, eh di dapat yung isa lang ang kinuha nyo, hindi yun ang pag-usapan nyo, itabi nyo muna yung dalawa. Di ba? So ginawa na lang nilang rason yun para hindi nga matuloy yung impeachment trial laban po kay Sara Duterte. So ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, pero may sinabi naman po si si <clears throat> ano uh, Senador Antonio Trillanes, no? May sinabi naman po siya tungkol po sa uh, nangyari o sa mga naging kaganapan, kasi nga nabanggit nga doon, di ba, nabalita na na pinadala ng motion si uh, ano ng uh, uh, sorry, pinadala pinadala siya ng summon. So may sinabi po sinato si Senador Antonio Trillanes at ito po ang kanyang sinabi. Sabi po niya dito, dahil nakumbin na ang impeachment court at naisyuhan na ng summons si Sara, ibig sabihin kahit mag-resign siya bilang Vice President, simula ngayon hanggang sa dulo ng trial, pwede pa rin siyang hatulan ng perpetual disqualification to hold public office. So kasi ang uh, ang uh, usapin po kasi na ito, eh mukhang plano po kasi nila dahil nga sa, salamat naman sa Diyos, no? Dahil sa <clears throat> siguro itong si Escudero sa kabila ng kanyang sinabi na hindi siya makikinig o hindi niya susundin, pero napilitan siyang uh, gumawa ng ibang paraan dahil mapapahiya siya eh. Hindi, hindi niya pwedeng bawiin yung sinabi niya. Gumawa na lang siya ng ibang diskarte para hindi masyadong halata na susundin pa rin niya kasi titirahin, titirahin pa rin siya eh. So, siguro, alam, alam ni Senador Trillanes na dahil nga pinadala na siya ng summon para pasagutin, at alam naman natin na hindi siya makakakuha talaga ng ebidensya at wala siyang isasagot doon sa uh, summon na pinadala sa kanya, wala siyang isasagot doon. Sigurado kung meron man, puro yung mga kasinungalingan katulad po ng kanyang ginawa doon po sa, sa Quadcom. So, naisip po ni Senador Antonio Trillanes na magre-resign ito si Sara para makatakbo pa siya sa two thousand twenty-eight. Kaya nga, pero pag hindi siya tumakbo, uh, pero pag nilaban niya ito hanggang sa dulo, eh, ganun pa rin.
<laughs> Tanggal pa rin siya. Pwede pa rin siyang uh, madis, uh, pwede siyang hatulan pa rin ng per, uh, perpetual disqualification para hindi na pwedeng tumakbo sa kahit na anong posisyon. Kaya natawa nga ako kay Robin Padilla eh, kagabi sa Malaysia. Sabi niya, ang ating uh, susunod na magiging pangulo. Oh, tapos sinabi naman niya si Imee, ang susunod na magiging vice president. Kaya naman pala si Imee Marcos, eh talagang talagang lantaran yung kanyang paghadlang doon sa sina, sa Senado dahil siya naman pala ang vice president. Kaya naman pala. Kaya din naman pala nandiyan sa, sa gilid lagi si Sara, eh, eh, si Imee, dahil vice president nga pala siya sa two thousand twenty-eight. Ang tanong, gusto ba ng taong bayan? Ha? Gusto ba ng tao? Eh, kulelat nga si Imee Marcos eh, sa pagkasenador. Kulelat na kulelat, tapos magiging vice president pa. Naku, Diyos ko po. Nagpapatawa naman yata itong si si Imee Marcos. Ah, dapat na, kung, kung matutuloy man si Imee Marcos, ano, dapat na ibangga talaga dito kay Imee Marcos si Sandro Marcos. Tapos ang patakbuhin ng Pangulo si House Speaker Martin Romualdez. Tignan ko lang. No? Sa totoo lang mga kababayan, natatawa nga ako sa mga ito eh. Sa kabila ng kanilang mga katiwalian, lalong-lalo na to si Imee, sa kabila ng kanyang katrayduran, sa kanyang pamilya, sa kanyang bayan, eh nagagawa, ang lakas ng loob nila, no? Na na ano, sa bagay, mapepera, natural. Alam naman natin ito sa ating bansa, pag mapera ka, kahit siraulo ka, gago ka, welcome na welcome ka, lalong-lalo na sa mga Pilipinong mga sipsip. Di ba? Lalong-lalo na doon sa mga Pilipinong, eh, porket ba, ay, uh, alam mo na, Pilipino eh, no? Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, ako nagpapasalamat ako dahil napakarami po mga organisasyon na may alam sa batas na kumikilos po ngayon at talagang nananawagan, lalong-lalo na yung U P, yung mga estudyante ng law, o yung iba pang mga eskwelahan, mismo mga profesor na po ang nananawagan na, o teka, huwag niyong gawin yan, mali yan. Chiz Escudero, saan ka ba nag-aral? Sino ba naging ano mo? Samantalang alam na alam ng mga Pilipino, matalino ka, pero ngayon nagiging bobo ka. Di ba? So nakakalungkot pong isipin, mga minamahal ko mga kababayan, na, di ba, nakakalungkot isipin talaga na samantalang may alam naman si Chiz, pero nagiging bobo. Di ba? Hindi ko alam kung bakit. Baka naman, eh, siyempre, maraming iisipin ng mga Pilipino, bayad yan, natatakot yan. Eh, kagaya ng sinabi ng ating uh, ginagalang na Tito Sotto, eh, kung takot ka, eh, hindi bagay sa'yo maging senador. Dapat pag naging senador ka, matapang ka. Eh, sabi ko nga, kung buhay lang si Senador uh, Miriam Defensor, nako, katakot-takot ang aabuti nito ni Sara Duterte. Kung buhay lang talaga, kung nataon na buhay lang si Senador uh, Miriam Defensor, tas ganito, i-impeach si Sara, yung ginagawa ni Chiz na yan, nako, yari kang Chiz ka. Uubuhin ka talaga, magkakalagnat ka agad talaga kay uh, uh, Senador Miriam Defensor. <laughs> Lalong-lalo na yun, yung, yung batas na alam nun sa utak niya ay talagang halos nilalaro, inaano na lang niya, pinapa-rolling-rolling na lang niya sa isipan niya yan. Kaya hindi ka pwedeng magbiro, hindi ka pwedeng magloko, hindi mo pwedeng dayain si Miriam Defensor pagdating sa batas. Eh, talagang lulunukin mo lahat ng laway mo, di ba? So, pero pa man, mga minamahal ko mga kababayan, salamat po sa mga binibigay pong mensahe ng ating mga butihing senador, kagaya ni Senador Antonio Trillanes. So, nalaman natin na kahit pa umatras siya, kasi tuloy na nga eh. No? Iyak ang mga D D S dito dahil uh, tuloy eh. Wala na sila magagawa, tuloy. Hindi nila mahadlangan to. Iyak talaga sila dito. So, si Panelo, si Roque, at iba pang mga, si Torreon, i-advise talaga nila kay Sara para makatakbo ka pa ng pagkapangulo, mag-resign ka. Ang problema, it, kahit mag, kahit it, it, uh, hindi niya ano to, tuloy pa rin. Kasi tulad nga na, uh, simula ngayon hanggang sa dulo ng trial, pwede pa rin siyang hatulan ng perpetual disqualification to hold public office. So, ibig sabihin, wala na. Malabo na yung pangarap ni Imee Marcos. Ewan ko lang kung anong gagawin ni Imee Marcos, baka magpatiwakal nito dahil mauudlot yung kanyang pagiging vice president, yung pangarap niyang maging vice president, kaya naghudas, nagtraidor sa kanyang sariling kapatid. Ito lang yung vice president ng lakas ng loob na gustong maging vice president, kahit kitang-kita yung kanyang pagiging hudas sa mismong kapatid niya. <laughs> Ay nako, eh si Imee hindi na halos makauwi ng Ilocos to dahil kinakamuhian to, makita lang yung pagmumukha nito ng mukhang mangkukulam. Nako. Kaya iba-iba yung sasakyan na dala niya dahil pag nalaman siya yung sakay niya, talagang gigibain yung sasakyan ni Imee Marcos dahil ang daming galit kay Marcos sa uh, kay Imee uh, Manotoc sa mismong lugar nila. Diba? Hindi ba naman kasi, sino ba naman di magagalit? Sariling kapatid mo. Sumasama ka sa naninira sa kanya ng husto, nagbabanta ng, sa buhay ng kapatid mo. Kapal talaga ng mukha ni Imee Marcos, ang gusto pa maging vice president. Kung ganyan ka-traidor ang ating magiging vice president, mas magiging traidor yan pagdating sa pera. Maniwala kayo. So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, muli po tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.